Bit-bit ang kanilang mga baril at placard na nagkokondena sa dating grupong kinabibilangan, nagmarcha ang may dalawampung dating miyembro ng New People's Army bago nagsimula ang formal na seremonya para sa kanilang pagbalik loob sa gobyerno ng Pilipinas. Sila ang mga katutubong manobo ng lalawigan ng Bukidnon na nagpasyang sumuko at muling mamuhay ng normal kasama ang kanilang mga pamilya. Ang grupo ay pinangunahan ni Benjamin Salusad, alias Nonong o Loloy, commander ng propaganda team ng Front Committee six ng N P A sa North Central Mindanao. At kasabay ng pagtalikod sa rebolusyon, sinuko rin ng mga dating rebelde ang iba't ibang uri ng baril, bala at maging dalawang claymore mine. Ito na po ang pinakamalaking grupo ng New People's Army na kinabibilangan ng mga katutubo mula rito sa Northern Mindanao ang nagbalik loob sa pamahalaan. Inaasahan na hindi lang po nabawasan ang pwersa ng mga N P A, kundi nadagdagan rin po ang tinatawag natin mga peacemakers.
Alam natin na ang uh, N P A, ang ginagamit nila ng uh, uh, pang pang proteksyon, no? Pang proteksyon nila doon sa kabundukan ay itong mga lumad. Sila yung ginagawa nilang guide, sila na rin ang ginagawa nilang uh, armadong uh, grupo doon sa taas, sapagkat sila alam nila yung geography, alam nila yung topography ng uh, bundok, kabundukan ng uh, Bukidnon. Ngayon,
Sa loob ng kampo ng eighth Infantry Battalion ng Philippine Army sa Maramag, Bukidnon, mainit silang tinanggap ng mga opisyal ng gobyerno sa pangunguna ni Bukidnon Governor Alex Calisangan at ni Army Lieutenant General Arthur Tabaquero, Commander ng Eastern Mindanao Command.
Akong iimpusar ang akong katungod ug katungdanan sa nasod isip mabuot nga lumulupyo.
Yung pag, uh, pag uh, babalik loob nila formally sa ating mahal na gobernador, Governor Calingasan, ay uh, bibigyan sila ng uh, suporta manggagaling sa provincial government.
Maliban sa tatanggap ang mga dating rebelde ng tulong pinansyal, maaari rin silang maging bahagi ng A F P bilang C A F G U. Ito raw kasi ay isang mabisang paraan upang maproteksyonan ang kanilang mga sarili at pamilya sa oras na muli silang gagambalain ng mga rebelding N P A.
We'd like to appeal to our brothers uh, out there in the mountains. Uh, the government is giving us this option to live a peaceful life. Your armed forces under General Tabaquero here in uh, Eastern Mindanao Command and here, here at the fourteenth Infantry Division, we're giving that space for them to go down if they want and to live a peaceful life. And we would assure of their safety, and uh, we will support them all the way.
Sa loob ng mahigit isang taon, mayroon ng one hundred sixty-three N P A surrenderies sa Bukidnon. Sa kabila nito, aminado ang gobyerno na isang malaking hadlang pa rin ang problema ng insurhensiya upang tuluyan ng umunlad ang lalawigan. Samantala, bago natapos ang seremonya, sinunog naman ng mga dating rebelde ang flag ng N P A bilang simbolo ng kanilang tuluyan ng pagtakwil sa ideolohiya ng komunismo. Para sa People's Television, Ethel Constantino, Maramag, Bukidnon.